Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update tayo guys dito sa ating uh, ginagawa nga bahay. So yung ating uh, bahay na mismo po. So ngayon isa starting na tayo rito ng S H B layering. So last time ginawa kasi natin dito, isa nagbuhos tayo ng mga poste. So yung mga foundation natin, so diniretso ko na siyang abusan yung ating para sa tie beam. So ayan, diretso na siya mga master. Bali nakailang patong na tayo simula ro sa ating uh, flooring. one, two, three, four, five, six. So anim na patong na po yan simula ro sa ating uh, foundation. Okay, so lipat tayo sa likod. So ito yung ating uh, dating bahay. So ayan, mga materials na in-order natin. So mga bakal pa gagamitin. Tsaka yung mga hollow block. So kulang pa tayo ng apat na daang hollow block. So ito yung agilid natin mga master. So bali ito sa palibot ng uh, mayroon tong asinta. So pumasok na kasi si foreman. So dalawa na kami nag-aasinta. Ayan. So by tomorrow isa bubuhusan na muna natin are. So ito, paikot yan mga master. So hanggang dito. Ayan. So medyo ano na tayo. Ah, malaki-laki na yung ating ano, ah, nasintahan. So bukas isa medyo mataas na yan ng uh, konti. Okay, so yun lang muna. Bali, update ko lang kayo today. So salamat po.